Muling uminit ang issue ni Carlos Yulo laban sa kanyang pamilya dahil sa mga komento na lumabas mula sa ama ni Carlos na si Mark Andrew Yulo sa social media kamakailan. The Philippines Showbiz List presents Carlos Yulo at Chloe San Jose, hindi raw sumasagot sa tawag ni Mark Andrew Yulo. Ang alitan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya ay umabot sa rurok na mag-post si Carlos sa kanyang Facebook account noong September 4, 2024. Sa kanyang post, ipinaabot ni Carlos ang kanyang excitement sa pagbabalik sa Paris, France, kung saan siya ay tutulong sa pagsuporta sa mga atletang lumalaban sa Paris Paralympics 2024. Sa kanyang caption, nagbahagi siya ng kanyang pagnanais na makilala ang mga kapwa-atleta na nagtagumpay sa kabila ng kanilang mga imposibleng pangarap at sinabing magiging bahagi siya ng Team Toyota sa Paralympic Games. Sa ilalim ng post na ito, nag-iwan ng komento si Mark, ang ama ni Carlos. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Mark ang kanyang pagmamalaki sa mga naabot ng kanyang anak. Sa kabila ng positibong tono ng kanyang komento, agad na tumukso ito sa isang hindi inaasahang issue. Ayon kay Mark, sa kabila ng kanyang kasiyahan para sa tagumpay ni Carlos, kailangan umano ng kanyang anak na humingi ng tawad sa kanyang ina na si Angelica Yulo na sa isang nakaraang pahayag kung saan tinawag niya itong magnanakaw. Ang komento ni Mark ay tila naglalaman ng emosyonal na bigat na nagpapakita ng hidwaan sa pagitan ng ama at ng anak. Sinabi niya na kahit na masaya siya sa mga narating ni Carlos, kinakailangan nitong ituwid ang pagkakamali sa kanyang ina upang mapanatili ang maayos na relasyon sa pamilya. Ang mensahe na ito ay tila nagbukas muli ng mga sugat mula sa nakaraan na hindi pa rin ganap na natutugunan. Hindi nagtagal, sumagot ang girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose sa komento ng ama ng kanyang nobyo. Ayon kay Chloe, alam daw niya na hindi si Mark ang aktwal na nagkomento sa post ni Carlos. Ipinahayag niya na maaaring may ibang tao na gumagamit ng Facebook account ni Mark upang magbigay ng pahayag sa post tungkol sa Olympic champion. Ang kanyang pahayag ay tila nagmumungkahi na may mga puwersang nakikialam na nagtatangkang ilabas sa publiko ang kanilang hidwaan sa pamamagitan ng pekeng mensahe. Dagdag pa ni Chloe, tila may ibang intensyon ang nagkomento na naglalayong magdulot ng karagdagang hidwaan sa kanilang relasyon. Hindi malinaw kung sino ang tinutukoy niya, ngunit ipinahayag niya ang kanyang opinyon na dapat ding ilabas na nagkomento ang pahayag na binitawan ni Angelica na hinding-hindi na mananalo si Kaloy sa Paris Olympics 2024. Ang pahayag na ito ay tila nagpapatunay sa hidwaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang ina na naging dahilan ng pagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Sa kanyang komento, sinubukan ni Chloe na iparating ang kanyang pananaw na sila ni Carlos ay matagal na nagsikap na magkaayos sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, ilang beses na nilang sinubukan na makipag-ayos at humingi ng tawad, ngunit tila walang nangyari. Ipinahayag din niya na sa kabila ng lahat ng pagsisikap na magkaayos, nagkaroon pa rin sila ng pagkakataon na magpatawad sa isa't isa.
Umaasa siya na sa takdang panahon, magkakaroon din ng pagkakataon ang lahat na magkaayos at muling magbuo ng maayos na relasyon. Samantala, sinagot naman ni Mark ang pahayag ni Chloe. Ayon sa pahayag ni Mark, hindi lamang siya nag-iwan ng mga komento sa social media, kundi nagsikap din na makipag-ugnayan sa kanyang anak at sa nobya nito. Ipinahayag ni Mark na tinatawagan niya sina Carlos at Chloe, subalit hindi nila sinasagot ang kanyang mga tawag. Ang hindi pagsagot sa mga tawag ay tila nagbigay ng dagdag na tensyon sa kanilang relasyon na nagdulot ng pag-aalala at pagkabahala kay Mark. Si Mark ay nagtataka kung bakit hindi pa rin tumatawag sina Carlos at Chloe sa kanilang pamilya upang magkaayos. Ang pagkakaroon ng pag-aalala na ito ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na makipag-ayos sa anak at nobya nito, ngunit tila hindi pa rin nagkakaroon ng pagkakataon na mapag-usapan ang kanilang mga hidwaan. Ayon kay Mark, siya ay patuloy na humihikayat kay Carlos na tumawag at magkasama sa kanilang pamilya, ngunit ang inaasahan niyang komunikasyon ay hindi pa rin nangyari. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang sagot si Carlos at Chloe sa komento ni Mark. Ang hindi pag-aproba ng pamilya ni Carlos sa relasyon nila ni Chloe ay isang hindi maikakailang bahagi ng isyung ito. Ang hindi pagkakaayon ng pamilya sa relasyon ng kanilang anak sa isang tao ay isang madalas na tema sa mga ganitong sitwasyon na nagiging sanhi ng mga emosyonal na hidwaan at hindi pagkakaintindihan.